Wahay. Another unit na naman tayo mga kasangkayan. Install tayo ng headrest. Papakita ko sa inyo kung paano mag-install ng headrest. Yung last row natin mga sangkay is clip type. Apat na piraso at saka dito sa side, oh, side front, mayroon ding isang clip type. Ayan. Tapos na yung pang ano, pang third, third row. Dito na sa second row kakabit yung headrest natin. Yan, ganyan lang kadali mag-install mga sangkay. Yan. Meron tayong gwapong installer. From Samar pa yan. Basic lang, basic. Isasama lang siya sa hawakan. Yan, o. Higpitan lang. Alright. Ganun lang kadali. Please like and subscribe my YouTube channel mga sangkay. Salamat!